Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong lahat na samahan ako at sabay-sabay natin tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating mabuting balita sa araw na ito ay mula sa 8 kabanata ng Ebanghelyo ni Juan, mula una hanggang 11 bersikulo. Si Jesus naman ay pumunta sa bundok ng mga olibo. Kinabukasan, maaga pa'y nagbalik na siya sa templo. Lumapit sa kanya ang lahat ng mga tao. Umupo siya at nagsimulang magturo. Dumating noon ang mga tagapagturo ng kautusan at mga Pariseo na may dalang isang babae na nahuli sa pangangalunya. Iniharap nila ito sa karamihan at sinabi kay Jesus, "Guro, ang babaeng ito ay nahuli sa aktong pangangalunya. Ayon sa kautusan ni Moises, dapat batuhin hanggang sa mamatay ang mga katulad niya. Ano naman ang masasabi ninyo?" Itinanong nila ito upang subukin siya at nang may maiparatang sila laban sa kanya. Ngunit yumuko lamang si Jesus at sumulat sa lupa sa pamamagitan ng daliri. Patuloy sila sa pagtatanong kaya't tumayo si Jesus at nagsalita. "Ang sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya." At muli siyang yumuko at sumulat sa lupa. Nang marinig nila yon, sila ay isa-isang umalis, simula sa pinakamatanda. Iniwan nila ang babaeng nakatayo sa harap ni Jesus. Tumayo si Jesus at tinanong ang babae, "Nasaan sila? Wala na bang humahatol sa iyo?" "Wala po, Ginoo," sagot ng babae. Sinabi ni Jesus, "Hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na at magmula ngayon, huwag ka nang gumawa ng kasalanan." Hindi ko alam kung saan nanggaling yung kasabihang huli ka balbon. Ngunit marami ang nakakaintindi na ito ang Tagalog version ng caught in the act. Sa ating pagbasa sa araw na ito, maliwanag na caught in the act ang babae. At ayon sa batas ni Moises, dapat ito'y batuhin hanggang mamatay. Ngunit sa eksenang ito, maliwanag na iba ang intensyon ng mga Pariseo at tagapagturo ng batas. Nais nilang ipain ang sitwasyon upang mahuli si Jesus. Inihintay nila kung siya'y magpapayo ng salungat sa kautusan ni Moises para pati siya ay mapatawan ng parusa. Alalahanin natin na sa mga nakaraang araw, marami ng engkwentro si Jesus sa mga ito dahil sa kanyang paggagamot sa isang may kapansanan sa araw ng Sabat. At ngayon, nais nila i-corner ulit si Jesus.
Ngunit hindi nila inaasahan ang kanyang tugon. Hindi niya kinontra ang utos ni Moises, ngunit pinalawak pa niya ang batas ng kanyang sabihin, ang sino man sa inyo na walang kasalanan ang siyang maunang bumato sa kanya. Kung tayo ay tapat, alam natin na sa totoo lang, lahat tayo ay makasalanan. Kaya ang isa pang pananaw sa sinabi ni Jesus ay yun lamang walang sala ang maaring bumato o humatol sa kapwa. At sino yung mga ito? Tiyak, hindi ako. Malamang hindi rin ikaw, kaibigan. Tanging si Jesus lang ang may karapatan at kapangyarihang tunay na maghusga dahil siya lamang ang walang kasalanan. Ganun pa man, sa ating ebanghelyo, si Jesus na rin ang nagsabi sa babae na hindi rin kita hahatulan. Umuwi ka na at magmula ngayon ay huwag ka nang gumawa ng kasalanan. Masdan na kahit kamatayan ang parusa sa kasalanan ng babae, dahil sa awa at pagmamahal ni Jesus, binigyan niya ng pagkakataon ng babae na magbago. At sinabihang hindi siya hinahatulan at imbis binilinan na huwag nang magkasala. Ito ay patotoo sa kasulatan ni Juan, Kabanata 3, versikulo 17, or John 3:17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Ito ay napakagandang balita sa araw na ito. Tulad ng kasabihang habang may buhay, may pag-asa, lahat tayo ay may pag-asa pang hindi mahatulan at matuluyan ng lubos sa kadiliman at kamatayan. Maaari pa tayong tumalikod sa kasalanan at manumbalik sa Kanya, habang tayo hindi pa nalalagutan ng hininga. Tulad lang ng babae sa pagbasa natin. Alam nyo, may panahon sa buhay ko na bagaman alam kong magpapatawad ang Diyos, nahihiya akong mangumpisal kasi paulit-ulit yung aking kasalanan. Baka kako nananawa na ang Diyos sa akin, kaya nag-aalangan ako. Hanggang napagtanto ko na mas gusto kong paniwalaan yung hiya ko kesa sa awa ng Diyos. Pinaalala niya sa akin ang kanyang mga bilin sa Isaias 43, versikulo 25. Gayunman, ako ang Diyos na nagpatawad sa iyong mga kasalanan. Hindi ko na aalalahanin pa ang iyong mga kasalanan.
At muli pa sa sulat ni San Pablo sa mga Hebreo, sa Hebrews 8:12, sapagkat patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang mga kasamaan. Grabe, no? Ba talaga si Lord? Ikaw ba, kaibigan? Nag-aalangan ka bang bumalik kay Jesus? Nag-aalangan ka dahil paulit-ulit rin ang sala mo tulad ko? Manalig tayo sa Kanya at Kanyang pangako dahil ni minsan, ni minsan hindi siya nagsinungaling. Umasa tayo sa ating balon ng pag-asa, our source of hope. Sakto naman, magmamahal na araw na sa mga susunod na linggo. Napakagandang panahon ito para tayo'y manumbalik sa Kanya. Nang manumbalik ng husto ang ating pakikitungo at relasyon sa ating tagapagligtas, ang maawain at mapagmahal nating Diyos na si Jesus. Kung kayo po ay na-bless ng sharing na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa pakikinig. God bless you.